Hello po sa inyong lahat dyan. Magandang araw ng linggo. Tama?
Ayan.
February 16.
Mm.
Okay. Kami po ay nasa bayan ulit ng San Antonio, Zambales.
Antonio.
Kung alam niyo po yung sikat na Pundaquit, dito po yon. So, sama ko si Inday My Love over there. Ayun.
Ayan, ako ito. Ayan. <laughs> Ayan. <laughs>
Mag-iikot-ikot po tayo ulit. Medyo tanghali na kami. It's around 9:25 ng umaga.
Mm.
Na-late kami ng gising.
Date-date pa kasing nalalaman eh. <laughs>
Tara, lakad tayo. Baba muna kami sa sakyan.
Ayan.
Good morning po sa inyo lahat.
Morning! Gandang life!
Gandang buhay. Bye-bye. Magandang buhay po ulit. Nandito kami sa plaza ng San Antonio. Ayan po. Ayan na, ano na siya dahil mainit daw. Tignan niyo po ang simbahan po nila. Ayun, oh.
Ah, meron ng ano, meron ng pinto.
Ganda. Napakaganda po talaga rito sa bayan nila. Napakatahimik. So, doon po tayo sa paborito natin na palengke. Palengke tour po tayo ngayon. Lakad-lakad lang. Saan natin. Aray ko. At mataas pala yung binabaan ko. Napakasaya po talaga rito. Napakaganda. Tingnan natin mga street foods tayo agad, ma'am. Ikutan natin. Tingnan natin yung street foods nila kung anong meron. Meron sila rito. Ayun, ma'am, oh. Ayaw mo nagugutom ka? Banana cue nila. Banana cue.
Ay, ano to?
Ano to?
Ah, tofu?
Tokwa.
Parang tokwa ganun. Oo.
Isaw.
Morning po, nanay. Morning po sa inyo. Hotdog. Tsaka lumpiang ano, gulay. Lumpiang gulay. Sarap niya. Mamaya ikot tayo. Palengke mo tayo. Nanay, thank you. Punta tayo sa palengke. Ikutin natin. Dito kami sa pasukan natin ng palengke nila. Palengke nila. Na may naispatan ako. Tingnan natin. Magkano tong sombrero. Ganda ng sombrero nila. Ganda. Dito tayo sa loob ng ano nila. Palengke nila. Nasa karne section pa tayo. Doon tayo sa isda, syempre. Tingnan natin yung isda. Hindi na tayo papatitingin dyan sa baboy. Baboy. Ganda. Doon tayo sa isda. Sa isda. Ito natin. Ay, man, nice. Asin pa rin talaga, no? Ma'am, no? Asin, no? Asin. Kaya, mamaya ko yang, ikot lang kami. Gulay. Dito pa. Uy, meron siyang leche flan. Hipon. Ah, pusit. Magkano sa pusit mo kayo rin? 150 kalahati. Grabe. Nasaan si Mrs.? Wala. Ayun, sa kabila si Mrs. <laughs> Ikot lang kami, kayang. Thank you. Siyempre, may yellow pin. Kuya, good morning. Morning po. Kumusta ng isda natin?
Okay naman.
Ito, dorado.
Sige lang po.
Hindi kuya, yung ano pa.
Natin. Tingnan natin ang mga isda nila. Loro. Ganda. Morning po. Ganda ng loro. Inihaw.
Kano?
Sarap niya kasi pag bili mo, kailangan ihawin mo kaagad eh. Untol. Eh wala tayong pang ihaw.
Dala tayo uling, tapos ano, meron tayo yung gano'n, di ba?
<laughs>
Kaya lang sa atin lalagay.
Yan.
Tinanong ka ba ng ano kay nanay?
Nang?
Ng inihawan?
Oo, oh, layo pa. May ihaw tayo sa likod. May uling pa rin naman dun. Tanong mo, kuha ka.
May uling doon eh, karna.
Oo. Or hindi, pwede pala doon mamaya. Ayun, ikot tayo. Magkano, Teng?
240 po ang kilo.
Oh, 240 daw, ma'am. Isang kilo lang, te.
Sa vlogger po 300.
Pwede rin, pwede rin. <laughs> Halika, te.
Hello po.
Hello.
<laughs> Pili na itong size natin.
Sige, ikaw na. Yung small size lang, good size lang.
Yung ganito? Ay, ito.
Hindi, yan. Apang-apang, ganyan, okay na. Dito tayo, pangihaw. Loro.
Oh, di ba? Isang kilo po.
1 kilo.
Pang-ihaw po.
Oo.
Kano isang kilo dito? 240 po.
Nako, dadama yan. Dami, dadami bibili niyan. Ito, ma'am.
May tubig.
Meron. Tingnan natin yung ibang isda nila.
Ano?
Itong isa, dalagang bukid.
340 daw.
Ilan?
340. Ito, danggit.
Oo. Danggit. Sa galunggong niya.
Dito sa galunggong niya, magkano? 320. 320. Galunggong ngayon talaga, no?
Taas na. Magbaka ka na lang. <laughs> Hindi, joke lang.
Ano lang ang diferensya, 30. <laughs>
Na, naka-score na tayo ng loro. Sige ate. Ate, thank you. Salamat, buddy. Pa tayo doon sa kabila. Diyan. Tayo. Hipon.
Ano pa sila Arosep?
Ha?
Arosep?
Arosep? Ay, ano Arosep po? Lalayo ka pa?
Kaya nga.
Eto. Dito tayo Arosep.
Kano po Arosep? 50 1/4. 51 fourth. 1/4 lang.
Oh.
Marami na
Talagang 20.
Kukunti naman yun.
Konti yan. Hindi ka mag-i-enjoy tayo na.
Ayan ah.
Hindi ito cultured eh. Ano to? Organic.
Puro sa ano eh.
Ayan na. Arosep. Okay. Let's go, ma'am. Ayan tayo. Ano next natin?
Ha?
Ano next natin?
May uling.
Ha?
Uling.
Uling. Tignan ko pa yung iba saglit.
Bawang sibuyas.
Ayun, uling. Diyan ka na. Stay ka dyan. Pusit. Pusit. Saka, ah, flying fish. Flying fish, nanay. Oh. Ah, yellow pin, oh. Daing. Sarap ang daing. Magkano na kilo, man? 250 kilo. Hindi, sige. Okay. Nanay, thank you. Yeah. Sige po. <laughs> Opo. Okay na doon.
Sa ganito? Sa ganito?
Ito lang, 15 lang. Dalawa lang, Nay. Dalawa lang. Tayo ng ano. Tsaka sibuyas mo. Wala ka sibuyas? Ay, laso, ano na lang, laso na. Asan? Ito pala. Kaysa ito, nanay.
Ilan? Ilan na to? Kano na siya? 10 ang
Isang tali lang, nanay.
Kamatis.
Meron po, ang dami. Nung bumaba yung presyo, bumili kami.
Bumili kayo isang sako na.
Mangga. Mangga na ng mangga. Bango na, no? Ito mangga. Balikan natin yan.
Hinog sa puno yung mangga.
Mahal eh.
Hinog sa puno. Dito sa area na to, mayroong mga gulay dito. Anong gulay ni ate? Ay, ito oh.
Ito yung hanap mo, kulot.
Kulot na gulay.
Alin po?
Magkano sa kulot?
Kulot po. Kulot.
35 po 1/4.
Okay.
Ba tayo?
Pwede na yun.
Ha?
Gulay.
Sa talong magkano na?
35 kalahati po.
35. Baba na ng presyo ah. Bumaba na? No?
Opo.
Baba na ng presyo.
Dati 100. Ito dati 50.
Tingin tayo dito sa kabila. Tignan natin. Kaya mito. Ito ng karne. Oh.
Talaga.
Ganda ng kulot na to.
Talaga.
Ay.
May itim nga, Mark.
Sarap ito.
Doon sa ano ko, dali.
Kulot.
Gino-joking mo.
Siling kulot.
3.20 po. 35 1/4 po. Yung balot-balot, 20-30.
Alright. Dito tayo, ma'am.
Siling gulong berde.
Ang kainaman talaga dito. Ganda, dami mo mabibili. Diretso tayo dito sa kabila. Meron pa rito eh. Mga gulay-gulay.
Marunggay ng Zambales.
Ayun, no. Ganda. Dito ka makakita talaga ng ano, gulay na Tagalog na Tagalog talaga.
Ate, magkano talong?
Nagtanong. Ito, bata lang ako makakita nito.
Ano yan?
Ano to? Patani. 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 Local na talong. Local to, ma'am. Ayun, oh. Sariling tanim. Sige na. Morning po. Morning po. Kumusta ang ano? Kumusta bentahan? Okay naman?
Sakto lang, sir.
Salamat. Panahon ngayon ah. Panahon to.
Cecilia, bukas na pambawas.
Madam, thank you. Thank you.
Hello to my vlog! Oh, bungkagay kayo ni.
Ito masarap yung ginagawa niya. Alam mo ba't masarap? Kasi ang hirap gawin. <laughs> Yan. Simple tayo.
Sitaw po. Singkamas. Di, may laban. Ilan, ilan, ilan?
35 lang, pipino.
Ano?
Ayok. <laughs> Nakayupo na nga lang ako eh. Ayun ang mga pinamili mo. Dito tayo, labas tayo dito.
Five, ano na to? 400 pesos.
Magkano?
400.
400. Okay na yan.
May 100 pa.
May 100 ba tayo?
Pambiling ano?
Ayun, ganun ano no, malunggay nyo. Malunggay ng bata. Tayo tayo. Lakad tayo doon, sa labas na tayo. Lakad na tayo. Kay Mito, diyan sa baba.
Maliit?
At ayun, tapos na kami mamili eh. Naabot siya ng, ilan ma'am?
400.
400. So balik na tayo doon sa,
Ayan.
balik na tayo.
So, ulam namin to siguro mga 2 days.
2 days?
Kasi ano, o dalawa't kalahating araw siguro.
Oo.
Kasi yung talong ito, tortang talong lang namin to. Matagal na yon.
Ayan.
Tapos yung
Pagka ano talaga, gusto mo talaga, kahit sabihin mo ayaw mo mamili, mapapabili ka talaga. Kapag gusto mo talaga yung ano eh, yung bibilin mo. Ayun, at lalakad na tayo pabalik doon sa ating pinagkargahan ng sasakyan. Pero mag-walking pa rin tayo dito. I-separate ko na lang. Lakad-lakad lang. So, iwan lang natin muna yung pinamili natin. Ayan natin. Ayan. Dito tayo sa likod kasi. Dito na tayo sa baba lang. Diretso. Ito po yung likod. Ganda ng ano.
Ayan. So anong masasabi mo ma'am sa bayan nila?
May tago.
Oh, meron silang ano.
Ano?
Teka guys, ayun yung tinapay. Ay di, huwag na. Lakad na lang tayo. Lakarin na natin to. Walking lang.
Dito sa ano,
Kung anong makikita natin. Ano no?
ay sa San Francisco pala yun.
Sa
Yung mga gulay sa Narciso.
San Narciso? Ah, oo. Tignan natin kung may maabutan pa tayo doon. San Narciso. Lagariin natin.
Pero maano rin naman. Okay din naman mamili ng gulay dito.
Basta pagka yung talagang ano, legit na gulay Tagalog, organic siya, yung sa bakuran lang. Dito po, ano, tatlong bayan lang yan. San Marcelino, San Antonio, tsaka San Narciso. So, yan lang po yung ano, bayan na mayroon yung mga, tsaka marami sila.
Tsaka yung mga hinog sa puno ng mga ano, ito.
Oo.
Ito yun.
Nasasanay na yung mga tao sa may hawak ng camera. Dati kasi hindi eh. Ngayon pero dahil sa ngayon summer, pataas, dadami na naman yung mga bisita nila kasi ano, tawag na to?
Pundaquit.
May Pundaquit. So, ayan. Ayan natin dito. Lakad na tayo, pabalik.
Dami na naman silang bisita sa palengke.
Uwi, uwi na, uwi. Uwi tayo.
Ayun pala, guys.
Ano yun? Ano yung masasabi mo?
Advice namin yun sa inyo. Pag pupunta kayong Pundaquit, dumaan muna kayo ng palengke.
Ano yun?
Kasi medyo mahal doon pag doon na kayo bibili.
Hindi, kung kasi ako nakapunta ako ng Pundaquit. Totoo naman yun. Ang magiging problem nyo lang po doon, marami kayong bitbit.
Kasi magbabangka kayo.
Marami kayong bitbit. Much better niyan, doon sa kakausapin yung booker nyo, o kung sino man nag-asikaso sa inyo para makapunta ng Pundaquit, sabihin nyo na yung mga request nyo. Kasi mag-ready sila ng mga basic needs. Tubig, mga ganon. Pwede nyo nang ano, pwede nyo nang banggitin sabay na bili. Pero kung gusto nyo ma-experience, suggest pa rin talaga, palengke pa rin. Ayan. Hali na tayo. Iwan natin si ano dito, yung mga pinamili natin. Tapos maglalakad-lakad pa rin tayo. Sulitin na natin yung ano, nandito tayo. Ayan.
So, ayun guys. Ayan, ito pala yung camera.
Kung saan ako nakatingin. <laughs> Ayan, so natapos na namin yung pamamalengke namin sa San Narciso. Ay, San Antonio. <laughs> Ayun.
Antonio.
So ngayon, on the way kami papuntang San Marcelino kasi araw ng palengke ngayon doon.
Kaya sa next vlog namin, pagka-upload namin ito, so paki-follow nyo na kaagad yung sunod na video. Lalabas yun. Mga after 2 days siguro. Saan man naman.
San Ma naman, tingin-tingin kami doon. Baka may mabili.
Shoutout ko lang pala yung mga tendera natin sa San Antonio. Maraming salamat sa inyo. Napakasaya-sayahin nyo mga tao. Tsaka very accommodating. Alam nilang ano lang tayo, nag-vlog, hindi tayo talaga totally bibili. Pero yun, nag-aano pa rin sila.
Nag-welcome pa rin sila sa atin.
Mini-welcome pa rin nila tayo. So, salamat sa inyo lahat. Shoutout po. Babalik ba't babalik kami dito lagi. Dapat ang original namin ni Mrs. ano eh, Olongapo eh.
San Narciso. Oo.
Eh, sabi ko, ano naman tayo, doon na lang tayo sa paborito natin.
Tsaka talagang ano, tinanghali rin kasi kami ng gising. <laughs>
Kaya sa mga taga San Antonio, shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa pagtanggap niyo po sa amin.
San Antonio.
San Antonio.
Ah.
Ayun, dito na po magtatapos vlog namin. Hanggang sa muli po, kita kami sa inyo.
Salamat po.